Ay, isang magandang araw po ulit. Ako po si Papabens. Narito po ako sa Barangay Batasan. Aking babalikan po si ate, yung binigyan ko ng pagkain nung nakaraan. Ayaw tanggapin. Susubukan ko kung paamuin, kung aamo siya. Subukan ko pong tatanggapin ulit yung bibigay kong tinapay at saka tubig. Narito po ulit ang aking mga paninda, solar, saka ano. Samahan niyo po ako sa pagpapaamo kay nanay. Ito, feeling this, ano na to. Ay, kumakain. Ito si nanay, oh. Ay, ito si nanay. Hello, te. Magandang araw po. Ito si ate, oh. Yan. Ito, aking binalikan po ulit si ate.
Oh, huwag mo ako kuhanan.
So, subukan ko.
Kinukuhanan mo ba ako lagi?
Parang artista.
Wala akong magawa. Ano kaya?
Yan. Ayaw talaga niya. Ayaw niya talaga <laughs> paano. Bibigyan ko ng pagkain. Ayaw. Ayaw talaga niya. Ay, ayaw niya talagang ano. Ayaw niya talagang magpaano, maamo. Yan. Ang binalikan ko ulit kasi baka ano, baka mapaamo ko. Hindi na mapaamo. Lalong galit.
Magkano solar?
Ayan po. Ito tayo, naka-video tayo.
Ha?
<laughs> Naka-ano tayo, naka-YouTube.
Uy, Ginoo ko.
<laughs> Yan, hello muna.
Hi! <laughs>
Bate muna sa mga probinsya.
Hi, Sir Samar!
Yes.
Nandito kami sa Batasan Hills, Quezon City.
Yan.
Si Kuya dumaan lang. Kami naman nagtatambay ng aking kapitbahay. Medyo umiwas yung aking kapitbahay, hindi ko alam. Bakit malaglagan ka, Kuya?
Yan.
O, magkano po ba yan?
Ito, madam, 1.3 yan, ma'am. 3,000 watt.
Anong ano yan? Cash yan.
Stasyon, ma'am.
Siyempre, oh, umalis na. Ako na lang lagi.
<laughs> Oh, watch out po sa, shout out po sa mga ano, anong probinsya nito?
Shout out sa Eastern Samar.
Yes.
Tapos andito kami sa Barangay Batasan. Ganun-ganun mo.
Yan, ano, no.
Ganun mo yung bahay ko. Ayan, yan, oh. Yan yung magsisibuyas.
Ay, ito po.
Bahay ko yan. Ayan, oh.
Ito ang bahay. Yan ang bahay po nila.
Yung may no parking both side.
Yan.
Yan, papasok.
Thanks.
Yan yung aming ano.
Yan.
Doon ka, dito ka, pababa. Four-way.
Four way yan.
Pero ito ang bungangaan ka mo ng paglabas. <laughs> Si Kuya.
Eh, kaya po, bibigyan ko ng pagkain. Ay, parang galit.
Oh, anong nangyari? Eh, add mo na lang ako. Total, vlogger din naman ako. Ano, vlogger na po ba kayo?
Tama.
Monetize na po ba kayo?
Ma'am.
Ah, okay. Ano yung ano mo?
Papabens, ma'am.
Papa Benz. Hi, Papa Benz! <laughs>
Ay, bibigyan ko ulit sana ng pagkain.
O, ano nangyari?
Siya pa ulit matapang.
Bakit daw? Ano sabi?
Sabi ko sa vlog ko, pangalawang vlog ko na ano siya ngayon. Ay, sabi ko, papaamuhin ko. Ay, pagtapat ko pa lang, ano na?
Ano ba ang ibinibigay mo sa kanya?
Ano ma'am, tinapay sa mineral.
O, ano sabi niya?
Hindi daw niya kailangan.
Agi daw. So, sa mga katuwid, pasensyaan mo na kasi ano yan eh, wala siyang tinutulugan. Kumbaga, umaasa lang siya sa nakapark dyan. Kung di walang nakapark, ganyan na lang siya. Kumbaga, intindihin mo na lang. At saka ano, maraming magbibigay naman yan dyan. At least, mabuti ang hangarin mo sa kanya.
Pag napanood mo, naroon siya mga ma'am.
Di ba? Papa Benz.
Papa Benz.
O, maya search kita. Nakaano ako eh. Naka-charge pa.
Papa Benz, ma'am.
O, titingnan mo. Mamaya ko-comment ako sa'yo.
Makikita ka dyan, ma'am. Makikita mo yan. <laughs> Oh, ma'am.
Siguraduhin mo lang, kuya.
Para buong mundo makikita tayo dyan, ma'am.
Agay! Agay! Agay!
Buong mundo.
Ah, sige. Nakamonetize ka na pala eh. Hello!
Ay.
Umalis yung Ito talaga may-ari nun. Nagchichika lang kami kasi anong oras pa lang naman. Mamaya mamamalengke na kami. Kami, ako naman nagtitinda doon.
Ah, madam.
Lumabas lang ako para magpahangin-hangin. So, ikaw naman dumaan, it's up to you. Pero taga ano kami, Batasan talaga. Sandiganbayan.
Dito sa ano, ma'am?
Dito, ayan, ba?
Ah, Sandiganbayan.
Tagal na kami rito. Jino-joke lang kita na ano. Pero oo, tama ka, taga Eastern Samar ako. Ganon.
Ah, sige, madam, ha.
Bakit pa square? Bakit pa ganon?
Ano, ma'am, pag ganon, ma'am, half lang ang plato.
Ah, Sir Vince. Si Jeline Hukuso, Jeline Divino Hukusul po ako sa aking ano.
Madam, thank you, ah.
Sige po. Opo. No problem. Pumasok, nahiya. Ako, hindi ako nahiya. Wala naman akong dapat ikatatago.
Oh, yes. Mama, thank you, thank you.
Okay.
Ah, sige po.
Ko.
Ah, ma'am. Sige po. Sige po. Init. Hindi ko talaga mapaamo si ate. Nakita ko, sabi ba naman, sabi ko naman sa akin, "Ba't ako na ako ang inapicturan mo? Ako na ako ang natutukan mo ng ano." Sabi ko, mamimigay sana ako ng, bibigyan ko sana siya ng ano, ng pagkain. Kasi nakita ko siya kumakain eh. Eh, baka yung ano, pagkain niya, tira-tira na ano, pansit yung kinakain niya eh. Hindi ko talaga siya maano, mapaamo. Siguro huwag kayo mag-alala. Gagawin ko ang lahat, mapapaamo ko lang si ate. Basta tuloy-tuloy lang po ang inyong panonood sa aking mga videos. O sige, hanggang dito lang po. Ako po si Papa Vince. God bless po and subscribe. Pasuyo na rin po, pa-like. Thank you, thank you.